Now sa pikas bahin atong balik-balikan gamay, mahigala, kay si General Nicolas Torre pagkakaron naga pahigayon og uh, leave, mga higala, no? Tungod sa uh, human sa human siya unceremoniously girelibuhan sa iyang opisina. Dili lalim oy. Medyo mitibi ba sa story, mga kahigalaan. Kay kana bang lima kag P N P chief ka dinha og sa pagkapulis manggod nakuha nimo ang pinakataas nga ranggo sa imong pagkapulis.
Straight to the point.
P N P chief. Four stars, four star ka, four stars general. Naa sa imong abaga. Ikaw ang pinakangilngig. Lupig nimo si Kuya Cardo Dalisay kay tanggol raman tong. Ikaw karon tanggal man ang iya. Dili lang ang tibok. Nagsunod, mga higala, sa mga balita nga nasyak, oy. Tanan nasyak nga inana, mura mag makaingon ka ba, unsa ni komedya ni o dili komedya? Nga makahimo ba di ay si B B M ni anang maong kalaki ngadto, mga higala, ni General Nicolas Torre? Duha ka mga butang nga maka-shocking kayo ha sa kini ni ang administrasyon ni B B M nga makahimo day siya sa mga tao nga dunay na dakong nahimo ba nga nahimo para niya ba, ha? Una kadto sa Presidente Rodrigo Duterte, tang iya man yung gipada sa dahig. Shocking kayo eh. Ha, makahimo sa B B M ana, abi na to komedya ra ba? Abi na to, mahigalag, dili dayon ba? Mura bag hata-hata ba lang ba? Kay kung buto no naon kadto Duterte, kinis Duterte, mahigalag, si Torre. Ha? Ang ila bang nahimo para pabor ngadto kang B B M usama ining Torre kisa bay magtuo eh. Kaingon man gyud ka, mahigalag, katong iyang gipanghimo. Lakas kay si Torre, as in lakas gyud. Nga wa na makatanggal niya diha.
Straight to the point.
Bisag ibalato na lang tato niya, mahigala, kutob sa to, uh, next year pa man ni dayon mo retire Torre. Next year o twenty twenty-seven pa? twenty twenty-six? Oh. Perting gabi ha. Wa ray tulo ka buwan nga nahimong P N P chief. Unya siya, mahigalay, kini gud niyang rason, ultimo actually legal ning rason po kunuhay sa Napolcom ha. Nga doon na mo sa gipangtandog ng mga official ha. Mura mo ni sa mga higalabag kanang imong second in command, mga general po na diha. Dili na nimo pwedeng tandugon nga wala kay pananghid sa Napolcom. Doon na may limitation bisan pa man tuod og ikaw may P N P chief, doon na gyud kay limitation kay wa may absolute gyud no nga authority nga gihatag nimo. Na may mga limitations na. Mao nagiingon ni Senator Ping Lacson, even during his time when he was the P N P chief and he was given the blanket authority by uh, former President Erap Estrada sa pag-lead, mahigala, sa P N P, pero kanang mga area nga naay mga limitations, iya gyud na nga gi, gisunod. Mura ra gud na, mga kahigalaan, bag ingnon ka nga kana na ang og uh, ibutang ta, mahigala, tao ka ba, min ka nga usa ka kumpanya panalitan, manager ka sa usa ka kumpanya, ingnon ka nga kanang mga diskresyon na nimo, kanang tanan nga mga kuan dinha o mga tanan desisyon dinha, og dunay mga gastuanan kwarta kutob sa one million, ikaw ray bahala diha. Pero og mulapas gani ana, pananghid diri na, nanghid sa tag-iya, pananghid diri sa mas imo mga boss. So ikaw mosunod gyud, di ka mo abuso. Kasabot ka sa imong limitation nga dunay mga palitonon o dunay mga desisyonanan nga labaw ana, musanghid ka. Inani ning nahitabo kang Torre nga og mo reshuffle lang to siya, may mga regional directors lang dito nga mga kuan landay sa ubos-ubos lang madadara. Pero ang iyang second in command ug ang uban pa nga mga dagko ranggo sa P N P naa man guna sa mga lagdas na Napolcom nga dili na kay ikaw ra diha. Kinahanglan kang mananghid sad didto sa Napolcom. Nainsulto siguro, mahigala, Jonvic Remulla niya. Mura mag unsa man imong kalaki nga wa naman kamosunod aning atong balaod, atong mga lagda. Da mao na, mga higalay, na dangatan in taon nining uh, Nicolas Torre.
Straight to the point.
Ah, pero kini na og imong tan-awon ang legal, ang legality, yes, naay katarungan sila sa legalidad. Pero labaw pa ni ana kay kanagong legalidad, mahigala, pinaning administrasyon ni B B M og wa mo mila dunay balaod nga gibali, unya kauban lang mo sa imong boss pagbali sa balaod, way problema. Kana bitaw ang pagdakop ng Presidente Rodrigo Duterte, unsa may ilang gibali, mahigala? Ang konstitusyon mismo. Ah, ilang giimplementar ang warrant of arrest issued by I C C, ako na nang gika-explicar, nga kinahanglan pang ihapit unta sa atong korte dire, duna pa untay recognition sa atong korte dire, or bisan pa man ilang gidakop, apan human pagdakop dili nila iditso sa eroplano, ilang iadto sa korte, wa nila tumana. So unsa man na, gibali nila ang balaod. Constitution mismo may gibali. Pero kung imong balion ang balaod na nag-uban mo bali nga ang imong labaw, ang imong boss si B B M, si Jonvic, miingon niya atong balion niya, ikaw pod okay po ka, way problema. Pero ikaw rin magbali-bali din ha nga wa ka mananghid nila, diha rang laay napita.
Makahimo ba mga higalas Ma- Marcos di ay bida nakahimo gyud ay. Kay karon man ka nga tagaan og position story hanto doon wa pa may announcement kung asa sa ibutang. Kay tinuod nga pinangga si Torre day, dapat gi inyo na gi-announce sa tudaan. Pwede simultaneous ang announcement nga among kuhaon siya pagka P N P chief kay among ibutang siya diri ah. Siya maoy head sa D P W H. Og ma-head sa D P W H, total electronic engineer man ni Torre. Pwede ba siyang mabutang diha ipuli Bonoan? Ang tubag pwede gyud. Ha? Kaya Bonoan may gala angay naman sa ning tanggalon. O di ni mo resign angay ning tanggalon sad. Pero may plano pa siguro. O kay dili mabutang si Torre og cabinet post. Kana nga mga ranggo akong tan-awon ha, atong evaluate. N B I di sa madawat kay kinahanglan abogado. Ah, kini ni ang vacant ang posisyon sa pagka N B I director karon kay si Judge Santiago ni-resign man day. So vacant, apan di pwedeng ibutang story dito kay dili sa abogado, specific man ang uh, qualification sa N B I.
Straight to the point.
Human mo resign si former N B I director judge ni siya Jaime Jacinto, Jaime Santiago ni-resign kay doon na kuno yung mga problema po sa N B I. Grabe sa kuno problema sa diha niya ng maong organisasyon. Wa kaagwanta may gala si Judge Santiago. So ni-resign siya. Karon bakante na. Imong ibutang story diha kay mamay lang ihong-ihong pirmiro ha. Okay ra oy. Kay matangtang sa P N P ibutang mo sa N B I. Dili pwede because under the law kinahanglan og abogado ang imong ibutang. Specific na. Ug ari ka mahigala sa pagka-ombudsman labaw na. Vacant ang ombudsman ron. Kay wa na mahigala, retire na si Ombudsman Martires. Di pod siya mabutang. Karon ang pulihan ni Torre kung si Bonoan sa D P W H o si Cristina Frasco ba ka, ibutang nimo ni og tourism na lang, di ba awkward story na nga ares tourism? Murag accommodation na wa na kabutangan ba ari lang kas tourism? Murag moingon siguro nga okay ba na story ibutang tourism ka na may pleasing personality ni. Ma-promote ka mahigalang tourism sa Pilipinas o kini story mo imong ibutang. Basi mga hadlok mga turista di taoy kay manakop ra balag kalit ni nga bisag illegal dakupon ka.
Kana ibutang sa cabinet post, promosyon na sa part ni Torre. Other than that, di sa mabutag N B I, di sa mabutag ombudsman, kanang iyang kabutangan atong evaluate na. Kay may bawaan, may bawaan ko man eh. Bawaan na to ning ranggo ani. Ibutang gani na mahigalag unsang ranggo diha wa na makaingon ka wa, wa gyud. Ulog-ulog ra gyud. Pero hinuon wa ta kasabot day og maingon nga ubos-ubos lang kay kana gong cabinet secretary ka, alter ego man kas presidente. Alter ego kas presidente, dako nang rangguha. Og ari ra kay butang ka og bureau na, medyo gamay-gamay na kay under man sa department. Pero kung mingon day si B B M nga sige lang Torre kana na ang medyo gamay-gamay ni pero medyo gamay-gamay pero dako. Unsa man? Bureau of Customs. Ang Bureau of Customs medyo gamay-gamay kay under man siya may galas Department of Finance. Ah? Ug moingon nga gamay-gamay ni bureau ni under department sa Department of Finance pero naa diha ang dako. Medyo naa diha ang dako-dakong kwarta ha. Pero og ibutang sa diha nga kana na ang para masulbad ng problema diha, di pwede sa day. Og moingon nga para nga makuha ng mga corruption diha sa customs. Kay daghan na bang mga corruption sa dinha? Ah, dili hinon tanan pod kay doon na may mga tarong gyud gihapon. Og di kini kini naging D P W H. Og butangan ng Torre, total kini Torre mga higala kuan man ni. Electronic engineer man ni siya, ha? Og kana kay electronic engineer man, pwede siyang ibutang dinha. Bisan gani dili electronic engineer kaysa ako na naging yun, si Mark Villar dili man to engineer. Pero nabutang man. Alter ego na man mga position siya nga himuon kang alter ego sa presidente nga dili kinahanglan og specific nga unsay kurso nimo. Oh, kadto si Mark Villar, unsa man to iyang nagraduatean? Ha? Unsa may nagraduatean to Mark Villar? Ang ato gyud hinumduman tong Mark kay si Mark tahimik lang. Unsa na katong project during the time ni Mark Villar diri sa may Naga, connecting Naga to Danao, no? Ha? Project man to sa panahon ni Mark Villar. Unsa man to, tahimik lang to Mark. So medyo kini niya di lalim. Si Torre karon mahigala ni oy, ni live siya oy. Murag di niya madaa mga kaigalaan. Kay kini ni ang ang White House. Napoy White House is Camp Crame oy. Nanghipo si Torre og tuwa na gipulihan ni siya ni Nartatez mga sukid tigpaminaw. Pero ang iyang mga tubag mga higala sa media, with due respect ni Torre, may higala sakto to iyang tubag nga isa isa kay magkumpos usa ko. Ah, dili sa ko mukha na magkumpos usa ko. White House na P N P Chief Resident sa Camp Crame, ang naghimo inis Alan Purisima, katong palpak pod mga higala nga general.
Pakauwaw sa to mahigala panahon ni Noynoy Aquino, ah, katos Purisima mga suking tigpaminaw porbida, ah. Na ato ning padayonon paghisgot mga kahigalaan kay matod pa ang Torre mga higala mag-leave sa siya, ah, kay kini ni ang ah, para pa kuan sa usa kini ni ang pa-relax relax usa siguro ning iya mga kahigalaan siyempre, pero dili mo retire si Torre mga kahigalaan, ah, o dili sa mo retire mga higala na naara sa diha gyud. Four-star general siya mga higala, da siya mo'y pinakadakog ranggo diya sa P N P, magpabilin may gilang three-star general kini si kuan kini si Nartatez. Ang problema ana doon na mga higalay ug magsamok-samok ang story ba magmahi magahi. Ug magmagahi si Torre, mabutang nga dili maka function ang usa ka O I C kay lahi man ang function sa O I C lang. O kanang ikaw gyud mahigala mo P N P chief. Doon na may mga balaod sad anak mga higala nga di ka mapataka sad. Ha? Pareha ba na nang wala ang mayor, tuas gawas na sud ikaw mo'y acting mayor, dili magkakapatakag hay, wa kanang hiring di magkakahimo ana. Daghan mga limitations. So dili maka function kaayo ang atong P N P chief kung magmagahi si Torre mo nang ila lang inyon pod nga kanana ang wa pa man siya mo retire. Una-una Torre wa pa man ko mo, di pa man ko mo retire. Next year pa man ako retirement. Nya magunsa man ko. Ari lang ko lingkod-lingkod lang ko diri. Nagmagbagahi si Torre anang paugat siya mahigala, dili maka-function og tarong ang P N P chief. Mo na nga ingon lang nga sige lang ay hawa na lang din ha kay tagaan nagkaglaing ranggo.